May mga pangyayaring kahit malayo, parang ramdam mo pa rin ang bigat. Ngayong araw, isang napakalaking wildfire ang sumiklab malapit sa Jerusalem. At hindi ito simpleng sunog lang. Isang banal na lugar, isang makasaysayang lungsod. Ngayon, nababalot ng makapal na usok. Tapos may isang daan na araw-araw dinadaanan ng libu-libong tao, isinara na. Mga pamilya napilitang lumikas. Ilang bahay, tinupok ng apoy. At habang ang mundo ay abala sa kanya-kanyang buhay, may mga taong nagmamasid sa kanilang tahanan, unti-unting nilalamon ng apoy, na wala silang magawa kundi manood. Paano ba nangyayari ang ganito? Bakit parang taon-taon, palala ng palala ang mga ganitong sakuna? At higit sa lahat, anong koneksyon natin dito kahit nasa Pilipinas tayo? Alam mo yung mga balitang kahit hindi mo direktang nararamdaman, may tama pa rin sa'yo. Ganyan ang nangyari ngayon. Isang wildfire. Oo, sunog na sa unang tingin ay parang ordinaryo na lang dahil palagi na nating naririnig. Pero hindi ito basta sunog lang. Ito, nangyari sa paligid ng Jerusalem. Isang lugar na hindi lang basta lungsod, kundi sagrado para sa milyon-milyong tao sa buong mundo. At ngayong araw, imbis na katahimikan o panalangin ang bumalot sa paligid, usok at apoy ang nangingibabaw. Ayon sa mga ulat, ang apoy ay nagsimula sa mga tuyong damuhan sa mga bundok na nasa paligid ng lungsod. Pero may mga ulat rin ako nabasa na may tao raw na gumawa nito pero hindi pa kumpirmado. Nagpapatuloy pa rin ang otoridad sa pag-imbestiga. Sinabayan pa ng mainit na panahon, tuyo ang paligid at malakas ang hangin. At tulad ng madalas nating naririnig, kapag pinaghalo mo ang init, hangin at tuyong kapaligiran, sunog ang kasunod. Pero iba to, kasi mabilis ang pagkakalat. Parang wala kang oras huminga. Isang saglit lang, ilang ektarya na agad ang apektado. Ang isa sa pinakaunang hakbang ng mga otoridad, isara ang Route one. Kung hindi ka pamilyar, ang Route one ang pangunahing daan papasok sa Jerusalem. Para itong EDSA nila. Critical, laging matao, at hindi basta-basta sinasara. Kaya kapag sinabi mong isinara ang Route one, alam mong malala ang sitwasyon. Isipin mo, mga sasakyan biglang pinahinto. Mga taong pauwi o papasok sa trabaho, biglang na-stranded. May mga emergency teams na kailangan ng mas mabilis na galaw. Kasi habang patuloy ang apoy, mas dumadami ang pamilyang kailangang ilikas. At habang ito'y nangyayari, hindi lang ito kwento ng lupa't kalsada. Ito'y kwento ng mga pamilyang biglang kinatok sa pinto. Sinabihan ng, umalis na kayo. Ngayon na. Wala nang oras.
Imagine mo kung paano yon. Hindi ka pa tapos mag-almusal, tapos may nagsasabi sa'yong kailangan mong iwan ang bahay mo dahil may sunog sa may bundok. Pero hindi lang basta sunog, apoy na mabilis, malawak, at hindi mo alam kung kailan titigil. Ganon kabilis ang mga pangyayari. At sa isang saglit lang, ang tanong ng mga tao ay hindi na anong ulam ngayong gabi, kundi saan kami matutulog ngayong gabi. Hindi ito exaggeration, hindi ito drama. Ito ang realidad ng wildfire, lalo na sa mga lugar na gaya ng Jerusalem na napapalibutan ng mga bundok at tuyong vegetation. At ang mas mabigat dito, baka hindi pa ito ang huli. Alam mo, sa mga balita, madalas natin naririnig yung mga salitang pinalikas ang mga residente o nasunog ang ilang kabahayan. Pero bihira nating maramdaman kung gaano talaga kabigat ang pinagdadaanan ng mga taong tinamaan ng ganitong klaseng sakuna. Yung ibang pamilya, wala nang nagawa kundi lumabas at tumakbo. Hindi na nila nadala ang mga gamit nila, lahat ng pinaghirapan nila, naiwan sa loob ng bahay habang unti-unting nilalamon ng apoy. At yung matitira pagkatapos ng sunog, abong alaala. At isipin mo pa to, wala ka ng bahay, pero may trauma ka pa. Paano ka makakatulog kinagabihan kung ang huling imahe sa isipan mo ay yung bahay mong nasusunog habang yakap mo ang anak mong umiiyak? Minsan kasi, parang nakakalimutan nating ang bawat headline may kwento ng buhay sa likod nun. Hindi lang ito basta headline na sunog sa Jerusalem. Ito ay kwento ng mga nanay na nagtakip ng basang tuwalya sa anak nila habang naglalakad sa usok. Kwento ng mga tatay na pilit bumalik sa bahay para isalba ang dokumento ng pamilya. Kwento ng mga batang hindi na alam kung saan matutulog kinagabihan. At para sa kanila, hindi ito simpleng araw ng trahedya para buhusan ng tubig ang mga apektadong lugar. Pero mahirap pa rin kapag kalaban mo ang kalikasan. Yung hangin, unpredictable. Minsan akala mo kontrolado mo na ang apoy, bigla na lang lilipat sa kabilang bundok. At syempre, limitado rin ang resources. Ilan lang ba ang pwedeng helicopter? Ilan lang ang bumbero? Lalo na kung sabay-sabay na may sunog sa iba't ibang parte ng bansa. Ngayon ang tanong, bakit parang palala ng palala ang mga wildfire taon-taon? May mga nagsasabi dahil ito sa climate change. Tumatagal ang tag-init, mas nagiging tuyo ang mga kagubatan, mas nagiging madali para sa isang maliit na spark na maging malaking trahedya. Pero tanong din natin sa sarili natin, may kinalaman din ba tayo rito? Yung basura natin, yung hindi natin pangangalaga sa kalikasan, lahat ng yan may epekto. Kaya kahit nasa Pilipinas tayo, may koneksyon pa rin tayo sa sunog sa Israel. Hindi lang ito simpleng balita. Para sa akin, paalala ito sa atin ng dalawang bagay. Una, gaano kaimportante ang pagiging handa.
Ang sunog, hindi nagpapaalam. Kaya kahit saan ka man nakatira, dapat alam mo kung paano lumikas, ano ang dadalhin, at kanino ka pupunta. Pangalawa, ang halaga ng pakikiramay at panalangin. Minsan kasi, kapag hindi tayo apektado, deadma lang tayo. Pero ang totoo, kahit hindi mo sila kilala, tao rin sila. Pamilyang nawala ng tirahan. Mga batang umiiyak habang sinusunog ng apoy ang tahanan nila. Hindi ba't sapat na dahilan yun para ipagdasal natin sila? Ngayon baka sabihin mo, eh wala naman ako sa Jerusalem. Anong magagawa ko? Simple lang, maging aware, maging maingat, maging mapagmatsyag. Kung may kakilala kang nandun, kamustahin mo sila. I-check mo kung safe ba sila. At kung may paraan para tumulong, kahit small donation, kahit signal boost lang ng impormasyon, malaking bagay na yon. Ngayon, naramdaman mo na ba kung gaano kaimportante ang maging handa? Ang magbigay pansin sa mga nangyayari sa paligid natin, hindi lang sa atin, kundi pati na rin sa mga apektadong komunidad. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi lang balita ang kailangan natin, kundi malasakit. Kaya kung nahanap mo man, na kapaki-pakinabang ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment kung ano mga iniisip mo, at i-share na rin para makarating sa iba. At kung gusto mong lagi kang updated sa mga ganitong balita na may malasakit, mag-subscribe ka na at i-click ang bell icon para maging unang makaalam. Tandaan mo, sa mga ganitong panahon, hindi lang basta balita, kailangan din natin ng malasakit at pagkilos. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood at sana lagi kang ligtas saan man sa mundo.